I'm on my way to Bugoy's farm, mga kadugo, para mag-alis ng mga dahon ng mga tanim namin na lakatan. Muli po, ako po ay inyo pong samahan sa pamamagitan ng aking, ng inyo pong panonood dito sa aking YouTube channel. Pinapalitan ko mga kadugo itong kumpay ko kasi yung dati mapurol, kaya bumili ako ng bago. Ayan mga kadugo. At saka maliit yung kamay niya. Hindi, ah, hindi maabot yung mga matataas na ah, dahon. Kaya pinahaba ko yung kamay niya. Ayan mga kadugo. Bagong bago. Ginawa ng asawa ko. Salamat. <laughs> At ngayon magsusuot ako ng medyas mga kadugo. Ito, yung medyas ko, marumi. Kasi nakakatakot yung mga ahas. <laughs> Dali lang mga kadugo. Ayan mga kadugo. Naisuot ko na yung medyas ko. <laughs> Protection para dun sa mga kakagat sa aking paa. Ayan. So, magsimula na tayong magtrabaho mga kadugo dito sa Bugoy's Farm. Ayan mga kadugo, marami akong kasama dito na nagtratrabaho. Nagtatamek siya. Nilalagyan niya ng gamot yung yung pinutol no lang, ano yun? Yung, ano man na ganan? Uh, ugot. <laughs> Ugot sa Ilocano, hindi ko alam sa Tagalog. So wow! Wow na wow itong aking gamit mga kadugo. Oh. Kahit gaano kataas, kaya niyang abutin. So, kaya lang, one man show ako mga kadugo. Hindi, abang, hindi ko maipakita yung mukha ko. Malilinisan ko na ito ng mabuti kasi mahaba na itong aking kumpay mga kadugo. Ang saya-saya ko mga kadugo. Why? Kasi po merong Nadadagdag pa isa-isa na nagsusubscribe dito sa aking YouTube channel. So, shout out doon sa mga bagong mga nagsusubscribe. Si Bike Tayo. Thank you so much for subscribing. Ganun din po na merong paisa-isang nagko-comment. Thank you, thank you so much. Kay, sinulat ko yung pangalan niya mga kadugo, o pangalan niyo yan oh. Kasi hindi na ako masyadong nakakapag, ay, yun yung natatandaan. Kay Mongin Inspired Woman. Thank you, thank you so much sa napakaganda mong comment. Ay, English yung comment niya. So, ah, Englishin ko na lang yung sinasabi ko. <laughs> Baka foreigner. <laughs> Hindi maintindihan nung ng, uh, yung Tagalog. So, thank you, thank you so much kay, ay, <laughs> kay uli. Thank you, thank you so much to Mongin Inspired Woman for your beautiful, nice, and inspiring comment. Ah, uh, nai-inspire ako lalo na ipagpatuloy ang aking pag-vlog. Salamat, salamat, salamat po ng marami. God bless you more, more, and more. Ayan o mga kadugo. Ang, ang taas na pero ano, nakakaya pa ring abutin nung aking uh, mahabang kamay. Ayan o. Mahirap mga kadugo kung ipinapakita ko. Bale, ito ang itsura niya, itsura nila. Hindi pa naaalisan ng uh, dahon mga kadugo. Yan o. Ang itsura pag hindi pa naaalisan. Ayan. Kung binibidyo ko yung pag-alis ko, hindi ko maaayos itong mga dahon na uh, inaalis ko mga kadugo kasi kailangan ayusin na ganyan para hindi magkalat-kalat at magandang tingnan. So, ah, uh, Babalikan ko kayo mamaya mga kadugo pagkatapos na akong mag, uh, mag-alis ng mga dahon. After three hours na pagtatrabaho mga kadugo, nakatapos ako ng sampung tudling na saging na inalisan ng mga dahon. Ayan yung <laughs> oh, meron akong meron akong audience. Say hi, kadugo.
Hi, kadugo.
Oh, long time no see si <laughs> ano, naka E J.
Ano A J.
Ayan, nag magbabakasyon na. Ayan si aking kabagis.
Pagod na ako.
<laughs> Pagod na daw siya. Ayan, bago natin bisitahin yung natapos ko mga kadugo, nais kong ibahagi itong experimental kong uh, isang puno o isang isang puno dati. Ngayon mga kadugo, marami siyang suwi. Wen, ay haan pa, agra agra agkope kano, ag traktor. Ngayon dahil magaganda yung mga suwi niya noon, <laughs> subwal mga kadugo, hindi ko inalis. Kasi dati dahil napapanood ko, isa or dalawa ang ititira mo, inaalisin yung mga uh, followers. Pero ang ginawa ko, hinayaan ko lang mga kadugo. Tapos inabunuhan ko ng madami last September. At ito oh, lumaki naman yung mga puno nila. Bali ilan ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na puno mga kadugo. So yung lima, yun ang mga nauna. Tapos merong mga followers na tatlo. Nako, yan ay sumabit yung bag ko mga kadugo. Tuloy natin mga kadugo. Ayan o, meron na siyang is, na, yung isa may puso na mga kadugo. Ito yan o, ang laki. Ah, ang laki ng puso niya. Kasi pag malaki ang puso, maganda ang mga bunga. Ayan mga kadugo. So, parang okay naman na kahit marami, basta aabunuhan lang. Last September ko lang inabunuhan. Kaya pag uulan, aabunuhan ko uli yung zero zero sixty. Nako, yung potassium phosphate. So ayan mga kadugo, experimental. Exp- in-experiment ko yung madaming subwal. So, ituloy natin yung pagbisita mga kadugo dito sa uh, inalisan ko ng mga dahon. Ayan, lumiwanag na, hindi na kagaya ng dati. Bare, sampung tudling ito mga kadugo.
Ang dami pa palang bunga, oh.
Oo, marami ng bunga. Ayan mga kadugo, I am about to end.
Sa aking vlog. Muli, shout out po ko kay nabura na sa kamay ko. <laughs> Hindi ko matandaan yung pangalan niya. Si Bike Tayo and yung nag-comment ng maganda. Hmm, nakalimutan ko na. Ah, kasi nabura oh. Nabura yung sinulat ko. Salamat, salamat sa four hundred sixty-seven subscribers ng aking YouTube channel, mga kadugo. Salamat, salamat sa mga patuloy na nanonood. Wow! So happy, so thankful. Thank you, God. Kasi umaabot na ako sa two hundred per video na views. Super happy, mga kadugo. Salamat po. Salamat po. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, binigyan tayo ng Diyos ng buhay dahil mahal niya tayo. Hindi niya tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! Have a blessed day! Ingat!